Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired ay pag-uusapan natin ang mga salita ng babae na hinahabol ng mga lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang salita ng babae na hinahabol ng lalaki is, hindi ako tanga at martir tulad ng iba. Yan ang unang bagay na pwede mong sabihin sa kanya, sa lalaking mahal mo, sa partner mo, sapagkat ka-inspired. Kapag yan ang sinabi mo sa kanya, sigurado ako mapapaisip siya at may kakaiba siyang mararamdaman. Di ba? Kasi sa mundong ito, hindi lahat ganyan. Yung iba napakamartir at laging nagpapakatanga. Kaya lumalaki ang ulo ng lalaki at tumataas ang pride niya. Kaya sabihin mo yan sa kanya at dapat panindigan mo. Hindi yung puro salita ka lang. Sinasabi mo yan tapos hindi mo kayang gawin. Di ba? Dapat sabihin mo sa kanya talaga yan at panindigan mo upang ang isang lalaki ay tumaas ang respeto sa'yo, matakot na mawala ka at talaga namang ka-inspired. Hindi siya gumawa ng kalokohan sa'yo. So, isa mga bagay na pwede mong sabihin sa kanya sa tamang sitwasyon at timing. Hindi yung basta-basta mo lang sasabihin yan, ha? Porque nalaman mo ngayon, mamaya sabihin mo na. Siyempre, ita-timing mo. Diba? Tulad ng halimbawa, meron kayong mga bagay na hindi pagkakaunawaan, nagtalo kayo. At sa tingin mo, ay kailangan mo sabihin yan. Eh, sabihin mo yan ka-inspired. Lalo na kapag yung lalaki ay niloloko ka na. Kapag yung lalaki ay sobra na sa'yo. Kapag yung lalaki ay palagi nagsisinungaling sa'yo. Palagi nag, talaga namang naglilihim sa'yo. At yung lalaki ay palagi kang sinasaktan. Talaga naman ka-inspired upang ang isang lalaki ay hindi mawala ang pagpapahalaga niya sa'yo. Dahil kung tutulad ka sa iba na magiging tanga ka at martir pagdating sa lalaki, ang lalaki bababa ang tingin sa'yo dahil wala kang pinagkaiba sa iba. Mga low value kayo pag ganon. Magpaka-high value ka, maiba ka, maging isang babaeng matatag at matapang upang ang lalaki ay talaga namang respetuhin ka, igalang at pahalagahan. So sa mga salita ng babae na hinahabol-habol ng mga lalaki, yung babaeng yon ay talaga namang mas lalo niyang mamahalin ka-inspired. At ang pangalawang salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki is, hindi ako kagandahan pero matino akong babae. Ang pangalawa ka-inspired. Isa yun sa mga talaga namang pwede mong salitain sa isang lalaki, sa partner mo, upang siya ay talaga namang mas lalong humanga sa iyo sapagkat ka-inspired. Diba? Yung iba kasi hindi na, hindi nakakagandahan, hindi pa matino, hindi na nga ganun kaganda, ang loloko pa. Hindi na nga ganun kaganda, Kung ano bang ginagawang kalokohan sa buhay, sa isang relasyon, patunayan mo sa kanya na hindi ka man mala beauty queen, hindi ka man mala Miss Universe, hindi man mala, mala artistahin ng pagmumukha mo o yung looks mo, at least matino kang babae. At dapat muli patunayan mo yun sa kanya. Alam niyo mga ka-inspired, mas pinapahalagahan namin sa babae yung ugali, yung attitude, yung personality, kumpara sa itsura. Pero malaki ang impact ng itsura. Kaya lagi kang magpaganda, lagi kang mag-self-improve. Pero hindi yan ang pinaka number one. Ang pinaka number one ay ang kaputihan ng iyong puso, ang kagandahan ng iyong kalooban, ang personality mo at ang attitude mo nga. Di ba? Kaya maging maayos ka, maging matino ka. Hindi ka man ganun kagandahan ngayon, at least mapagkakatiwalaan ka ng boyfriend mo, mapagkakatiwalaan ka ng asawa mo. At dahil doon, mas lalo ka niyang mamahalin at papahalagahan. Gagawin ka niyang importante sa buhay niya sapagkat hindi lahat ay tulad mo. At dahil dyan ka-inspire sa mga salitang yan, tatandaan niya yan, tatatak sa kanya yan, at mas lalo kanyang mamahalin, ka-inspire. At ang pangatlong salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki, mahal kita. Yung pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang salitang yan talaga namang napakamakapangyarihan, napakalalim at puno ng hiwaga. Dahil sa salitang yan, maraming nagkakatuluyan. Dahil sa salitang yan, maraming nagkakaibigan. Dahil sa salitang yan, maraming nabibigyan muli ng pag-asa at sigla sa buhay. Ka-inspired. Sa isang mga bagay na inaasam-asam ng boyfriend mo sa'yo, sa isang mga inaasam-asam ng asawa mo sa'yo, na sabihin mo sa kanya. Bagay na hinahabol-habol niya sa'yo. Kaya talaga namang lahat ginagawa niya para sa'yo. Tulad na lang ng isang lalaking manliligaw. Di ba ka-inspired yung isang lalaki kapag nanliligaw sa isang pinaka-inaasam-asam niya? Yung pag-ibig mo at yung sabihin mong mahal mo na rin siya, bukod sa matamis mong oo. Di ba? Ganyan yan. Kaya, syempre, sa isang mga talaga namang inaasam-asam ng lalaki sa'yo, kapag sinabi mo yun sa kanya, ay talaga namang kakaiba ang mangyayari at yung kanya, at ang inyong mararamdaman. So, sa mga bagay na pwede mong salitain sa lalaking mahal mo, upang ang isang lalaki ay talaga mas lalong maghabol sa'yo, sapat gugustuhin niya muli na marinig yan sa'yo. Gugustuhin niya muli na sabihin mo yan sa kanya. Gagawin niya lahat upang marinig lang yan sa'yo. Mag-e-effort sa'yo, mag-i-invest, at sasabihin niya rin sa'yo na mahal ka niya, ka-inspired. At ang pang-apat na salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki, huwag kang magagalit kapag pinagsasabihan kita. Ilang pang-apat ka-inspired. Alam nyo, paminsan-minsan sabihin mo yan sa boyfriend mo o sa asawa mo. Talaga namang mas lalo yung kikiligin sa'yo at mas lalo kanyang hahangaan. Napakahalaga niyan, ibig sabihin lang ng mga salitang yan, eh meron kang katapangan na pagsabihan siya. Meron kang katapangan na sabihin yan sa kanya. Alam nyo kasi, yung ibang babae, halos hindi nagsasalita.
Ni hindi man lang magawang pagsabihan yung asawa niya o yung boyfriend niya kapag ito'y gina- ginagawa siya ng mali o gumagawa ng masama. Talaga naman maging matapang ka. Sapagkat mas lalong gusto ng lalaki ang isang babaeng matapang at strong at talaga namang kayang magsalita para lang sa ikabubuti niya. Akala mo ba, sabihin ng iba kay nagagalit naman ang asawa ko eh. Nagagalit, nagagalit yung boyfriend ko kapag pinagsasabihan ko siya. Oo, syempre isipin yun, parang, parang ano, parang napapahiya siya bilang lalaki. Pero sa isip at puso nun, proud siya sa'yo. Masaya siya dahil meron siyang girlfriend o misis o partner o babae sa buhay niya na concern sa kanya, nagki-care sa kanya. Gumagawa siya ng mali. Buti nga meron nagsasabi sa kanya eh. Buti nga malakas ang loob mong sabihan siya o pagsabihan siya eh. Kaya isa yun sa mga bagay na pwede mong sabihin sa kanya. Maniwala ka kahit mainis yan, kahit magalit yan, after mo sabihin yan, sa puso niya, kinikilig siya at masaya siya dahil andyan ka na handang pagsabihan sa mga mali niya, ka-inspired. So yun sa mga sikreto upang isang lalaki mas lalo kang mahalin at pahalagahan. Yung iba nga eh, hindi pinagsasabihan ng magulang. Yung iba walang kinalakihang magulang. Yung iba ulila na. Yung iba walang, walang nagpapayo. Kaya naliligaw ng landas tapos bilang nakatagpo ng babae, na handa siyang pagsabihan at ituwid ka-inspired, mas lalo kanyang iingatan. So yun sa mga bagay at sikreto na pwede mong sabihin, salitain sa lalaking mahal mo upang siya ay laging habul-habulin ka. Bagay na talaga mang papahalagahan niya sa'yo at mas lalo kayo magiging masaya ka-inspired. At ang naman salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki, kapag ako umayaw, ayoko na talaga. Yun ang panlima ka-inspired. So yun sa mga bagay na pwede mong sabihin, salitain sa lalaking mahal mo, sa chat man, sa text, o sa personal o sa call. Talaga naman, kahit sa video call, sabihin mo sa kanya, mukha sa mukha. At mas maganda sa harapan sa personal. Sabihin mo yan. Dahil, upang di siya magmalaki sa'yo. Kaya nagmamalaki yan, imbis na ganyan ang sabihin mo. Lagi mo sinasabi, di ko kayang mabuhay nang wala ka. Diba? Hindi ako, ano ha, hindi ako mapapalagay, hindi, hindi ako magiging masaya, mawawalan ako ng pag-asa pag nawala ka. Ikaw lang ang lalaki sa buhay ko. Lahat ng pagpapakababa, pinapakita, pinaparinig, sinasabi, talagang pinaparanas, talagang pinaparamdam mo sa kanya, kaya tumataas ang pride niyan sa'yo eh. Kaya nagiging mayabang eh. Kaya nagiging kampante. Kinukonsinti mo pa lalo yung ano niya, yung pride niya. Pero sabihin mo sa kanya, buong katapangan mo sabihin, kapag ako umayaw, ayoko na talaga. Tingnan natin kung magmataas yan. Siyempre sabihin niya, di sige, sige, magyayabang din yan sa'yo. After mo sabihin yan, makakarinig ka rin sa kanya ng mga negative na salita. Tulad ng, ako din naman, ako din naman. Hindi gawin mo, gawin mo, subukan mo. Gaganon yan sa'yo. Pero sa, to, sa loob-loob niyan, tumatak na yan sa kanya. Maniwala ka sa akin. Kahit sa chat mo sabihin, sa text.
After niya mabasa yan, tumatak na yan sa kanya. At dapat patunayan mo. Sa pamamagitan ng lagi mong ipakitang hindi ka takot na mawala siya. Huwag kang laging available. Huwag kang laging magparamdam. Tagalan mo ang pag-reply sa kanya. Huwag kang masyadong magmahal ng sobra. At iba pa na mga tinuturo ko sa inyo. Di ba? Pagsabihan mo siya, huwag kang baliw sa kanya. Para masabi niya sa kanyang sarili na mukhang totoo yung sinasabi niya. Mukhang tama talaga. Mukhang tototohanin niya talaga. Mukhang pag talaga ito, nagloko-loko pa ako sa babae na to, iiwan talaga ako nito. Kapag ito, niloko ko to, talagang hihiwalayin ako nito. Kapag ito, nag, na gumawa ako ng masama o mali dito, talagang titiisin ako nito. Talagang ayaw niya na. Tototohanin niya sinabi niya, yung salita niya. Kailangan patunayan mo rin sa gawa, sa pinapakita mo sa kanya. Yan ang bagay na pwede mong sabihin. Salitain sa lalaking mahal mo, sa partner mo, upang tumatak sa kanya, patunayan mo, upang siya ay lagi kang ingatan. Mag-ingat din siya sa kanya mga kilos, ginagawa at desisyon sa inyong relasyon, at upang mas lalo kanyang mahalin at pahalagahan ka-inspire. At ang pangapat na salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki, na-miss kita. Yung pangalan ka-inspired. Alam nyo, paminsan-minsan sabihin mo yan. Gustong-gusto niya ng mga kalakihan, pero dapat paminsan-minsan lang. Upang yan ay laging habol-habulin sa'yo ng lalaking mahal mo. Diba? Kaya nga yung ibang lalaki, ano rin eh, ah, nagpapamiss din eh. Kasi gusto niyang marinig sa'yo yan. Diba? Yung ibang lalaki, ano rin eh, ah, sabihin natin nagbibisi-bisihan din, nagpapahabol-habol kasi gusto niyang marinig sa'yo yan. Diba? Pero kapag ka ang lalaki nananadya, alam mo nananadya, huwag mo sabihin sa kanya yan. Sabihin mo lang yan kapag ka sabihin natin wala naman, di naman niya sinasadya, hindi magparamdam sa'yo. Sabihin mo lang yan kapag ka, uh, nasa timing, okay na okay kayo, ganun. Di ba? Paminsan-minsan sabihin mo, minsan lang. Sa sa pinakahinahabol-habol ng lalaki, gustong-gusto niyang naririnig yan sa'yo. Sa sa mga sikreto upang ang lalaki ay mas lalo kang mahalin ka-inspire. At ang mapitong salita ng babae ka-inspired na hinahabol ng lalaki, hindi kita hahabulin kapag ayaw mo na. Yung papito at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sabihin mo talaga yan. Ako na mismo nagsasabi sa'yo, sabihin mo yan sa sitwasyon na kailangan mo talaga sabihin. Hindi yung, ayun na, halimbawa, okay naman kayo, wala naman kayong problema, bigla mo sasabihin yan, magtataka sa'yo yung lalaki, sige ka. Dapat ita-timing mo. Halimbawa, nagtatalo siya, nagtatalo kayo, o nagyayabang siya sa'yo, nagmamalaki sa'yo, di ba? Pwede mo sabihin yan. At dapat muli, ulitin ko, dapat marunong ka manindigan. Hindi yung after mong sabihin yan, pagkatapos mong sabihin yan, hindi mo naman kayang panindigan.
Nagpapakarupok ka pa din, nagpapakamartir ka pa rin, nagpapakahina ka pa rin, nagpapakabaliw at humahabol-habol ka pa rin. Paano mangyayari ang isang lalaking siyang maghabol sa iyo kung ikaw mismo ang gumagawa nun sa kanya? Bagay na dapat mong tandaan at gawin panindigan, yung bagay na yan. Sabihin mo sa kanya upang ang isang lalaki matandaan yan, isip-isipin yan at laging maalala yan sa mga panahon na nagmamalaki siya sa iyo, sa mga panahon na gumagawa siya ng kalokohan sa iyo, sa mga panahon na talaga mang nagtatalo kayo at siya ang may mali, sa mga panahon ka-inspire na talaga namang nakakaisip siya ng mga kalokohan, isipin niya yan, yung mga salita na yan, laging mong sabihin sa kanya yan, upang tumatak sa kanya yan at ang lalaki ay mas lalong magtino. Pahalagahan ka, ingatan ang inyong relasyon, mag-ingat sa kanyang mga desisyon at mas lalo kanyang mahalin at papahalagahan, maging masaya kayo, ka-inspire. So mga ka-inspire lang po, na maraming salamat po mga ka-inspire sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba't sa mga di pa po nakasubscribe ay pasubscribe po mga ka-inspire at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, makausap po ako, pag-usapan natin yan sa Messenger, pakimessage na po ako sa aking Facebook, pakichat lang ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!